Guys, dito daw muna kami na side. Naikot na namin yung buong ano. Heart. Ito, laking heart oh. Yan, doon sa kabila, ano na, mga kainan. Kaya pag namasyal kayo dito, hindi kayo magutom, maraming tinda. Kailangan may extra talaga kayong pera pag pumunta <laughs> dito. Kasi maraming kainan. Puro kainan dito sa gilid. Oh, ang haba ng kainan. Oh, di ba? Nakahilera yung kainan, oh, ang dami. <laughs>
Guys, punta kayo dito, guys. Asa na sila sila doon?
Magdala kayo ng maraming pera, guys. <laughs> Kasi malayo yung lalakarin nyo, gugutumin kayo.
Dito ka magtanong ng C R.
<laughs> Uy, sabi mo C R gusto mo.
Station number. Pwede po sa five. Nandun po yung pinakamaraming C R. Doon kami galing sa five.
Layo.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Grabe, ang daming tao. Ang daming tao namasyal dito, guys. Yung nakahilera na yan, puro pagkain. Mamimili ka lang kung anong gusto mo. Dito, juice. Oh, juice. Juice din. Dito. Anong mayroon dito?
Street food. Hmm. Kaya pag pumunta kayo dito, hindi kayo magutom. Maraming pagkain. <laughs> Nakahilera ang mga pagkain dito. Oh, ang haba ng... Mamimili ka lang kung anong gusto mo.
Wala dito banda si Ann. Doon ang doon pa rin
Sabi mayroon dito, di ba? Sabi nila.
tayo nila. Ano, sa gallery tayo? Gallery. Meron pa rin pala.
Oo, mahaba pila dyan.
Doon tayo magdaan papunta ron.
O, sige. Do, dito kainan din.
Sa gallery po.
Oh, pila.
Di pasok doon sa loob.
<laughs> Thank you for watching. Bye-bye.